Sa mga magtatanong po dyan, yes, positive po na 10 years na po yung effectivity ng ating mga driver license pag nagpa-renew po kayo ngayong 2023. At kung makikita nyo po yung hawak ko, ang kanyang expiration date ay 2033 pa po. So 10 years po bago po ito ma-expired. So ang galing po, di ba, mga pare ko? Kaso meron po itong requirements at ang requirements po nito ay dapat po wala po kayong violation. At kung may violation po kayo, syempre bawas po yung 10 years nyo. Malalaman mo lang yan na wala kang violation pag nagpa-renew ka ng inyong driver license. Kaya sa magpaparenew po ngayon 2023 ay panoorin nyo po itong ating video dahil sasabihin ko po yung update na requirements at procedure step by step at yung inyong gagastusin. So wag po kayo magalala dahil napakadali lang po mag-renew ng ating driver license. Basta importante lang po na wala po kayong problema sa mga documents. Ito po yung gagamitin natin guide pag nag-renew po tayo ng ating driver license at revise po to noong August 29, 2023. So updated po to, mga pare koy. At ang kauna-unahan po sa kanyang requirements ay duly accomplished renewal application form. So ito po ay nakukuha mismo sa LTO at libre po to. Pagpunta nyo po doon, isihingi po kayo nito. And then yung pangalawa po, must take and pass the CDE, OBE, LTMS online portal, on-site or paper and pencil test on-site. So sinasabi po nito is yung portal. Dapat po pumasa po kayo. Ayan, tulad po nito. At ito po ang ipepresenta nyo sa LTO. Kaya dapat po ay mag-register po kayo sa portal ng LTO. Ayan, nandyan naman po yung step-by-step procedure kung paano po mag-register at kung paano po siya gamitin. Dahil dyan po kayo mag-exam upang makakuha po kayo ng pass na result at ito po ang ibibigay sa inyo. So ipiprint nyo po yan. Pero sa totoo lang, mga pare ko, hindi ko po ito nagamit. Dahil pagdating ko po dito sa LTO sa amin, itong online validation exam daw po na to ay hindi daw po ito valid. Invalid daw po ito. So nagtanong-tanong po tayo, baka po daw po kasi iba yung sumagot, kaya daw po tayo pumasa. Kaya meron po doon sila na retake ng exam. Pwede po sa portal or either naman na written. So kung sa portal, ipapakita mo lang na pumasa ka, good na. Sa written naman, syempre chichika nila ay good na kung papasa ka. Kaya tips ko po sa inyo ay mag-exam po kayo sa portal ng LTO at pumasa po kayo at makakuha po kayo ng certificate. Dahil ito na rin po yung magiging review nyo kung sakali man po na may actual exam. Kung babagsak mo po kayo doon ay huwag po kayo maglala dahil pwede naman po yun ulit-ulitin. Malay nyo na hindi na po pala kailangan ng actual exam kahit na po pala tong online validation exam nyo na galing portal ay pwede na. At least naka-ready na po kayo. So okay na, pumasa na po kayo sa exam at ang susunod na kailangan nyo po ay medical certificate from LTO accredited. At wag po kayo mag-alala dahil yung clinic po nila ay malapit lang din po mismo sa LTO. At tatanungin lang po kayo kung may sakit po kayo, pero magpo-focus po sila kung okay pa po ang inyong mga mata. Then kung okay pa po ang inyong mata ay magbabayad lang po kayo ng 600 at makakakuha na po kayo ng medical certificate. Pagkatapos po natin makompleto itong ating mga requirements, ito na po yung ating step-by-step procedure na gagawin. At ang ating step 1, examination. So nagawa na po natin to. Either kinuha po natin siya sa portal or either naman sa actual mismo sa LTO. Either way, kailangan po natin pumasa. Step number 2, yung ating medical. So kailangan po natin magkaroon ng medical certificate at magbayad ng 600. And then ito, application. Fill up the renewal application form. So nasa LTO po to, libre lamang po to, hihingin nyo na lamang at saka nyo po siya pi-fill upan. And then ang susunod na gagawin nyo po ay pagsasama-samahin nyo po yung tatlo na to at kasama po yung inyong old ID. At saka nyo po siya dadalhin sa evaluation. So waiting lang po kayo doon, mga pare ko. At kung tatawagin po kayo para magpicture, ayan, basta naka-ready lang po kayo. Always ready. And then pagkatapos po sa evaluation ay ang susunod po doon ay sa payment na po. So sa cashier na po kayo pupunta at magbabayad po kayo ng 585 pesos. Pag wala po kayong revision, ayun. So 585, pag may revision po is additional 100 pesos. Kaya 685 po ang inyong babayaran. Kaya suma total po, ang re-ready nyo pong pera ay 1,300 para sigurado po tayo. And then lastly, syempre, ay itong step 6. Ito na po yung releasing ng inyong ID. At dyan po ay pipicturan po ulit kayo at kukuhanan po kayo ng mga fingerprint at signature po. So waiting lang po kayo at ibibigay na po sa inyo itong inyong bagong card na 10 years po yung kanyang validation. So ayan, mga pare ko, di po ba? Ganun lang po kadali magkaroon ngayon ng driver license. At yun nga po, 10 years po ang kanyang expiration. So hanggang dito lang po yung ating video at hopefully po nakatulong tong ating video sa mga kukuha pa po ng mga bagong driver license. At maraming maraming salamat po sa panonood. Paalam sa inyo, mga pare ko. Hanggang sa ulitin, paalam!